Quiboloy, pagod na pagod ka na, takot ka pa, kaya sumuko ka. Ha? Kaya Mister Quiboloy, you will face uh, the day in court. And that's what, what happened to us. Ang sinasabi ko nga dun sa mga tao, and sinasabi ko kay Nick, boss, I will not mention anymore kasi lahat tayo nag-contribute. From me, alam mo, from, from the lowest to everybody, everybody contributes a lot. Uh, wala pong natin, pare-pareho po tayo dito. Ang sabi ko nga, wala pong masamang guma- gumawa ng tama. There is nothing to be afraid for. Wala naman po tayong ginawang mali. Alam mo, yung mga batikos sa atin, sa Senado, sa takot, na meron pa naglabas, hanggang mag-retire ka na, Marbil, Torre, Abalos, hahabulin ka namin ng kaso. Then let it be. That's how the police, magiging police. You know, ito isang sikreto. I, I hope um, General Torre will uh, forgive me. But uh, this is one secret na ngayon ko lang nalaman. At, uh, you know, and uh, ito po is a secret. I hope uh, General Torre will not in any way uh, get mad at me. Alam mo, Mister General Torre was asked by, by someone from, from his religion na huwag tanggapin tong Re- Region eleven as R D Region eleven. Kung hindi, uh, you know, that's a political implication and that's a religious implication. And uh, I know Nick Torre choose the other side, uh, service first before anything else. And I congratulate you, boss. Uh, that's a, yun ang uh, hindi niyo po nakita. Uh, I think uh, natiwalag siya dun sa kanyang religion, and that's something that's, uh, ang sasabi ko nga, it's always service first before anything else. I congratulations po sa inyo. And all my respect and salute. Uh, so lahat po ng tao, hindi ko na po papatagalin. Alam kong hirap na hirap po kayo. Nagpapasalamat uh, po ang ating uh, presidente sa inyo. And last night, he texted me. Uh, tanong po niya, ano ang pwede nating ibigay sa mga tao? Ang sagot ko, sir, hindi ko po alam. Ang sagot niya, when I come back. Yun lang po, I will, will, uh, ang sagot niya pala, asa ba yung telepono ko? Nakalagay, may tele, asa ba yung telepono ko? Naiwanan ko yata yung telepono ko. O, para malaman niyo kasi baka sabihin niyo, loko kayo. Hindi ko sinagot. Ang hirap kasi sagutin na hindi ko masabi.
Ang sagot ng presidente natin, okay, ito, ah, iniisip ko ng uh, premyohan natin ang mga pulis na involved sa Q operation. Ano kaya ang pwede? Yan ang sagot ng presidente. Ang sagot ko lang, sir, hindi ko po alam. Ang sagot niya, okay, let's discuss it. Uh, let's, let us discuss it when I got back. Di ba? So, alam mo, ganun concern po ang presidente natin ng welfare niyo. And that's how our president is about us. So, hindi po, hindi po tayo napabayaan, hindi po kayo iniwanan. Ang sabi ko nga, it's all, uh, no, it's uh, something that else. So, boss, huwag kayo mag-expect at uh, I have, ano, ayun sabi ko, ay let us, uh, ano po, let the S I L G uh, make the recommenda- make the recommendations, of course. Nandito po kami to, to, to really help at uh, sa deep inside, sa lahat po ng mga Filipino, lahat po na nakikinig, ha, you are heroes, ha? Heroes of our country, heroes ng buong mundo. Ha? Alam ko, deep inside, pag hindi po natin nahuli yan, ang sakit-sakit. But remember, doesn't matter kung nahuli o hindi, it's always uh, a challenge. No? Alam ko, lahat natakot, lahat kinabahan. Ano mo sir kung mangyayari sa atin? Magkakakaso ba tayo o hindi? Kawawa naman yung mga pamilya nyo. Alam ko, back of your mind, nandito po yung haka-haka. Pero sinasabi ko nga dun sa command group natin, huwag tayo matakot. Wala naman po tayong ginagawang masama. Just do what is best. What is, do what is right. We are just implementing warrant of arrest. Yun po yung katotohanan. Bakit po tayo matatakot? Eh, ang, ang remember, ang basahin nyo, People of the Republic of the Philippines versus Apollo Quiboloy, et cetera. We are just implementing the rules of our, you know, of the our republic. Yan lang po yung ginagawa natin. Ito po yung babala, ito po yung ating challenge. It's a challenge na ito po. Pagka gumagawa ka ng tama, lahat po ng political pressure, lahat po ng pressure coming from anywhere, nandito. Marami ko pong mga mura, takot na naabot, uh, talagang uh, wala ka makakitang uh, yung text sa'yo, laging ano, alam mo, lahat kayo nakakatanggap ng text sa'yo, ah, wala na yan, two weeks na yan, one week na yan, wala na kayong makukuha dyan. Instead of people helping you. But of course, marami pong nagte-text sa akin, nandito po, we are praying for you. Marami rin po nagte-text sa akin, but you know, ang sinasabi ko lang sa sarili ko, wala naman po tayong ginagawang mali. Gumagawa lang po tayo ng tama. Sa unang speech ko po dito sa P N P, I have only, you know, God gave us two gifts every day.
A choice and a chance. A choice to do good and a chance to make a difference. Sa lahat po ng tao dito, kayong lahat, kayong mga unsung heroes, dito po, sa mga kasama natin, you make a good choice. And you make a lot of difference in people's life. So sa ating lahat, pag uwi nyo, alalahanin nyo. Ito, pag uwi nyo, you are a hero. Ha? You are a hero deep inside. Alam kong babalik po kayo, iba na kayo. May mayabang na kayo ng konti, kumbaga tumalon kayo. So very proud tayo dito sa ating bansa. Walang mayaman, walang mahirap. Nobody is above the law. No, politi- no political backing, no pressure. Basta sa tama lang tayo, ang pulis laging sa tama. So sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis,
Ligtas ka!
Maraming salamat po.
Thank you very much.